Po itong sinasabi ni Atty. Glenn Chong, tama naman talaga kung hahayaan po natin at palulusutin natin yung ginawa ngayon ng COMELEC. Sa susunod na eleksyon, ganyan din po yung gagawin nila. At syempre, nakasalalay po dyan yung mga susunod na generation natin. Kung ganyan ang ganyan, eh kawawa naman ng mga dapat na nanalo. Kasi doon pa lang sa overvote, hindi na po yun katanggap-tanggap. At saka ang matindi, sino to? Si Attorney Harold Respacio, ano? Respacio ba yun? Lagi nilang kinakasuhan tuwing magsasalita. Pero ito si Attorney Glenn Chong, pinupuntahan na niya mismo, harap-harap niyang hinahamon si George Garcia sa tapat mismo ng COMELEC. Pero wala man lang tong reaksyon kay Attorney Glenn. Hindi nila makasuhan. Hindi nila masagot. Hinahayaan lang nila kasi nga hindi nila kayang sagutin kasi maraming ebidensya at alam na alam ni Glenn Chong, ni Attorney Glenn, yung mga nangyayari. Kaya nakakainis sa part ni Attorney Glenn, kaya ganyan na lang talaga siya kagalit. So, at syempre, narito pa ang mga komento mula naman sa ating mga netizens. Talagang walang kwenta ang COMELEC, mahirap nang pagtiwalaan. Tinik ka talaga sa lalamunan nila, Attorney Glenn. Mabuhay po kayo and God bless. Maraming salamat po sa boses mo. Kailan kaya mapapalitan itong sindikato na George Garcia ng COMELEC? Dadayain pa rin tayo sa 2028 election. Papayag na lang ba tayo? Sabi ko na nga ba eh, di pa rin reliable ang manual audit na yan. According nga sa mga foreign observer na invite nila, budol-budol daw ang eleksyon ng Pinas. At eto pa, di naman talaga kapanipaniwala, lalo na sa mga senator. Doon talaga nag-focus si George, bihira lang nadali-daya sa baba. Diyos ko, ikaw na po ang bahala kay George Garcia. Huwag mo pong hayaan na wala nang mangyari sa ginagawa niya nilang pandaraya. Ituro mo po sa taong bayan ang dapat na gawin at gabayan mo kaming lahat. Nananawagan para sa isang tapat na halalan, nakakapagod na po.
Thanks for watching JSRH. Please like and subscribe for more updates.